Dajing di ko.
Sino nagpahintulot na tawagan ang asawa ko?
Halugugin niyo na, bago pa makita ni President Lo ito.
Tita. Ako na ang magtatanggal.
Teka. Dodging Liang, Liang, ikaw ang maghalungkat.
Handa akong makita kung sinong may lakas ng loob.
Sino itong lalaking ito?
Hindi ko pa siya nakikita dati. Mukhang magara ngunit baka peke. Parang hindi taga rito. Tiyak na hindi taga Yangcheng.
Saan galing itong istambay na ito? Ito ang kasalan ng pamilya Zhang. Wala kang karapatang magsalita dito. Umalis ka na.
Patawarin mo ako. Huli na ako.
Sino ka?
Ang mukha mo. May paru-paro. Pinakamagandang bagay sa mundong ito.
Ano ang sinabi mo? Sino ka nga ba?
Lagi kong minahal. Ang paru-paro ni Ina.
Ikaw. Ikaw ba si Cheng?